Good morning! Kamusta po tayong lahat? Yung magandang araw po. Yan, maulan na umaga. Ngayong araw po ng uh, Lunes. Yan, May twenty-seven. Uh, bali nabanggit ko kahapon, umulan na umaraw. Pero sa kaso natin na ngayon, hindi ito basta-bastang ulan eh. Bali, wala po tayong pasok. Pero ilan sa mga kasama natin na nandito sa Lumina, kagaya ni Master Jojo tsaka ni Louie, pinapasok natin dito sa project natin sa phase one.
Hindi tayo sa ulan.
Eh, si Missus, oh, good morning.
Morning. Sige na sa ulan.
Sige, ikaw na lang.
<laughs>
<laughs> Maraming salamat nga po pala sa mga nakaunawa po ng video natin kahapon. Ah, uh, huling paliwanag ko na po yun tungkol sa mga umaalis at saka naaalis po rito sa trabaho natin. Tama po yung mga comment nyo. So, binasa po natin lahat. Isang bagay doon, ang natutunan talaga natin, hindi naman dapat talaga i-public lahat. Lalo na, gumagawa tayo ng content, pag-shoot tayo ng video, iwasan po natin na makapang-bash ng ating mga kasama. Iwasan din po natin na makasakit ng damdamin nila. Kailangan naman po hindi na pinapaliwanag talaga rito. Nag-iisip ako ng trabaho. Kaso nga lang, hindi talaga pwede. Para sa akin, ang uh, priority ko ay hindi po magkasakit yung mga manggagawa. Pwede ko naman silang papasukin dun sa phase three para makapag-ceiling framing. Pero papasok sila ng ganyan, umuulan, uuwi rin ng uuwi din sila ng ganyan. May sasakyan naman ito, owner. Kaso nga lang, itong owner, yung loob nito basang-basa na eh. Ayan, ganyan lang po kasi talaga siya. Kurtina lang po yung naging taklob niya po sa mga gilid. Kalimutan ko mag-intro. <laughs> Ayan, samahan niyo po muli ako ngayong araw po ng Lunes. So, ipapakita ko rin po yung mga na-install at saka yung mga in-assemble at saka yung mga natapos nila Master Jojo at saka ni Louie rito sa aming uh, project sa phase one. Enjoy watching po. Yung halaman ko kahapon, yung busog na busog na. Tuloy-tuloy ba naman yung ulan eh.
Dad, nilabas mo pa doon.
Ilabas ulit, ang lakas ng ulan eh. Baka malunod.
Oh.
<laughs> Oo, syempre yung lupa nito, hindi siya pwedeng malunod. Dapat tama lang. Nagre-request si Missus ng ulam. Ano?
Menudo.
Minudo.
Sarap na menudo ah.
O, sige. Ah, uh, oo, yung tipong pag nakain mo, kita mo na yung langit.
You like menudo?
<laughs>
San Pedro muna.
Okay. Sige, luto tayo ng menudo pero sila misis na lang po yung lalabas.
Liligo ako sa ulan.
Mag-i-e-bike ka?
Lakad lang. May sira e-bike.
Lakad lang? Baka dumami ka. <laughs> Okay, bali yan. Luto tayo ng menudo tapos mamaya update tayo. Meron din ako mga ilang project na pupuntahan para makapagbigay ng update. Ay, ulan! Blessing ka, ulan. Blessing. Maraming may galit minsan sa ulan eh. Kasi syempre, sa uri ng trabaho, lalo na sa amin. Pero, blessing po yan. Yan, keep safe everyone. Malunggay oh. Lalong dumami eh. <laughs> Ako po yung pumuputol niya kasi umaabot po siya sa lagpas ng lagpas nitong unit ng uh, Amy Rowhouse. Yun nga lang, kakaputol ko lang yan, biglang dami na naman. Yan, maintenance lang. Kasi pagka sumobrang taas na kagaya nun, ayun oh, napakahirap na pong putulin niya kasi pag bigla mo siyang pinutol na hindi mo siya tinatali, bali sasayad po siya or babagsak siya sa kable. Eh, yung sa internet, ayan oh, napakanipis lang. Kaya yan po ay hindi po natin na pinapaabot sa taas. Kahit ito, sa gilid, pinuputol ko rin yan. Kanina, umaraw na. Ayan oh, makikita nyo maliwanag na. Pero pagdating dito, <laughs> ayan na naman yung ulan. Nakaalis na si misis kasi kanina na tumigil na yung ambon eh, tas medyo umaraw. Ayan, ha, hindi talaga natin kontrolado yung desisyon natin kapag ka ganito, paulan-ulan. Kaya mas pinili ko na lang na hindi na magpapasok sa ibang project muna natin. Ayan, namalengke lang si misis. Mamaya magluluto na tayo. Bali, mahilig din ako manood ng ibang vlog. Kadalasan nga, yung mga iniidolo kong mga vlogger bago ako mag-umpisang mag-vlog, hanggang ngayon pinapanood ko pa rin sila. Sa sitwasyon ko ngayon, pinagdaanan na rin ng mga iniidolo kong vlogger yung mga nangyayari sa akin ngayon. Actually nga, meron akong isang vlog na pinapanood. Ang content niya, farming. Meron din siyang pinagdadaanan noon na about din sa mga tao. Siyempre, para sa amin, hindi ganun kadali na, ma na mawala ng tao. Lalo na kung marunong, inaasahan. Pero ika nga, sabi ko sa vlog ko kahapon, uh, yan ang buhay eh. Trabaho to. Kailangan na nakatuon pa rin tayo sa mga project natin kasi dito tayo kumukuha ng ikabubuhay natin, pambayad sa lahat, at pinapakain natin sa pamilya natin.
Yung isang iniidolo ko rin sa vlogging, sa construction din siya. Bali, sa kanya ko nakuha yung mga technique kung paano mag-handle ng vlog. Tapos sa kanya rin ako nakakuha ng uh, idea kung paano i-mention yung mga tao sa tuwing nahagip ng camera. Yun, may mga pinagdadaanan din siya noon sa tao. Pero napansin ko, doon sa vlogging niya, hindi niya na sinasama. Siguro yung mga nararanasan ko noon, naranasan niya rin. Ganun ang mundo ng vlogging. Hanggat kaya namin mag-shoot ng video, hanggat kaya namin tiisin yung, yung pambabash, yung sa comment section. So, titiisin namin yon. Pero kung tutuusin, hindi po kami basta-basta lang na nagtitiis. Minsan na iniisip din namin yun palagi araw-araw. At nakakaapekto din yun sa pang-araw-araw na trabaho namin. At syempre sa pamumuhay din. So mga karowhouse, maraming salamat po uli sa mga comment nyo. Ayan, okay na tayo ngayon. Kasi alam ko bakit maraming nagtatanong, bakit hindi mo sinasagot na lang? No? Kung bakit hindi mo na lang sabihin kung bakit nawala. So yun, kahapon na na-discuss ko na, kaya sana ma maunawaan nyo. So sa mga nakamiss ng ating uh, video, sa mga hindi nakapanood, ito yun, kaka-upload ko lang kahapon. Kasi baka magtaka kayo sa mga viewers ko na ano kayo sinasabi nito, <laughs> di ba? So ito yon. So binabalik ko lang. So huling paliwanag ko na po yun para para sa mga tao. So simula ngayon, ngayong araw na to, ngayong buwan na to, ngayong taon na to, at sa mga lilipas habang nagbablog tayo, wala na akong dapat ipaliwanag tungkol sa mga nawawala. Pero kung ika nga, kung magpapaalam naman po ng maayos, uh, magkakahiwalay kami ng maayos, at uh, maiiwasan po na magkaroon ng sama ng loob, pwede naman natin isama dito sa video kasi ang hatid ng video na to ay makapagbigay ng kasiyahan. Siyempre, good vibes lang. At saka maganda, di ba? Ayan na si Missus Oh, gumanda na naman yung panahon na nakauwi ka.
Hindi naman ako nabasa sa ulan, nabasa ako sa pawis eh.
<laughs>
Sabi ko na pag lumabas ako eh, hinto yung ulan eh.
Okay lang yan. Eh mamaya na naman, uulan eh. Nabili mo ba lahat ng pinabibili ko?
Yes.
Okay, start na tayo. Magluluto muna ako mga karos kasi bago ko umalis at magbigay ng update. Yan, may pagkain na po rito sa bahay. Okay na yung baboy natin at saka yung atay. Yung baboy nga pala na pinabili ko kay Missus, bali isa't kalahating kilo. Yung ganitong klaseng pagluluto, ang maganda lang talaga dyan, yung hugas na hugas para malinis. Ito nga po palang baboy, halos sampung beses ko tong hinugasan hanggang sa maging ano, maging puti yung tubig. Tapos itong atay din, yan yung atay din, ganun din.
Bali yung atay at saka itong uh, baboy, marinade lang natin ng kahit thirty, thirty minutes dito sa toyo, tapos sa uh, pinong paminta, tsaka sa kalamansi. Then lagay lang tayo ng liquid seasoning. Ayan, konti lang. Bali okay na po yung mga ingredients natin. Naalala ko nun mga karoho sa mga matatagal na na viewers dito. Pagka ganito, wala tayong mai-content sa construction, nagluluto po tayo. Bali mga karos, hindi tayo professional na chef, no? Marunong lang tayo magluto. Kaya minsan, i-sinishare ko rin yung mga diskarte ko sa pagluluto din. Kung may extra budget tayo, ang sikreto sa masarap na minudo ito. Itong uh, sibuyas, kaya madami yan, tatlong buo. Tapos may isang buo tayo na bawang. Ito lang ang sahog natin, carrots at saka patatas. Bell pepper, hotdog, tapos yung pork belly natin at saka yung atay ng baboy. Ito nga pala, dapat may pasas pa. Kaso nga lang, ayaw ni misis Siyempre may bay leaves tayo. Yan, uh, meron pa rin tayong ano rito. Uh, paminta. Tapos ito, hindi ko na babanggitin. <laughs> Toyo. Tomato paste at saka ito, tomato sauce. At saka meron tayo nito. Yan, liver spread. Pagka walang liver spread, pwede yung Mang Tomas, maganda rin yun. Okay, tapos gagamit din tayo ng konting asukal dito. Actually, baka hindi na natin ilagay itong mga to kasi yung magiging sabaw nito, yun ang ilalagay natin sa pagluluto. Okay, bali ilang minuto na lang, pwede na po natin umpisahan to. Tara! Medyo malambot na yung karne ng baboy. Ayan. Lalagay na natin tong atay. Pwede nang umabot to hanggang bukas.
Yan, ililipat muna namin.
Wala na.
Yan. Yun, no. Una muna natin niluto talaga rito yung atay at saka yung baboy. Malambot na po yan. Siya yung pinakahuli. Alright. Yan, salt and pepper to taste na lang po ito. So, magdadagdag pa tayo. Okay, tuloy natin yung ating uh, pag-update mga ka-rowhouse. Meron nga po pala kaming mga dinaanan. Uh, in-inspect po namin yung mga huling mga ginawa natin. Hindi na nga po natin naisama sa video. Eh si Adonis, oh. <laughs> Bali, after natin dito mag-update tayo. Dediretso na kami ng Carissa sa clinic ni Doc. Overtime uli. Ayan, bali, dino-double check na po namin kasi yung mga ginawan po namin na bubong. Ayan, nagdadala na po kami ng pang-maintenance. Lalo na rito kasi iyaano na po namin to eh. Uh, ita-turn over na. Ayan, no, si Kuya Dindo. Ayan si Bilog. Kasama natin. Ayan si si Louie, yan kasama rin natin. At saka si Master Jojo nakabalik na. Ayan ah. Ayan, bali eh, maintenance tayo dyan, maintenance. Okay, uh, update dito. Oh, yun na yung faucet. Ay, sa lavatory. Ay, oo nga, wala pa tayong faucet dun. <laughs> Okay, ah, may range hood na. Okay. Ito yung andar. Diba? Ayun. Kailangan pa, ito pala yung off, on, off, on, off. Hanggang number three po yung pan niya. Tapos may ilaw. Yan. Washing machine. Ayan. Ayan. <laughs> Pakit na rin yung mga cabinet handle. Linis na lang po ito. Tapos retouching na lang. Ayan. Alignment na lang to dyan, no? Alignment. Tapos itong uh, lamesa at upuan nila, ma'am. Yan, pina-assemble sa atin. Ah. Center table, tapos sa uh, sopa. Ganyan lang po siya. Ganyan lang po siya kaliit. Ang tinutukoy ni Louie yung ano natin, no, yung faucet pala rito, wala pa. Ayan, malinis na rito. Ayan, wall mirror, tapos yung uh, ano natin, yung heater. Okay na.
Ayan, linis na lang po ito tsaka retouching. Tapos ipapasilicone sealant na lang natin yung gilid. Ito nga po pala, uh, naka-schedule ngayon, window, Korean window blinds dito. Isa at saka rito. Ayan, tsaka dito. Pero yung pagdating po rito sa loob, baka hindi na po magpalagay si Ma'am Balak. Balak niya rito, kortina na lang. Ayan, nakakabit na rin po ito. Bali, hanger rod na lang po yung kulang rito. Hanger rod. Tapos, uh, kulang pa ako ng isang ano rito. Double lock. Yung double lock kasi na para doon dito namin nilagay. Ayan na. Ayan. Tapos dito, uh, ano na lang yata rito. Yan, hanger rod na lang din po rito. Ah, kompleto na. Yan, na-align na rin. Ayan na. Okay na rin po ito. Retouching paint na lang. Tapos nakapagkabit na po tayo ng lock dito. Burning lock. Ayan. Ayan. Ayos. Konting-konti na lang po rito. Pa-turnover na. Hinihintay ko na lang po yung magkakabit ng Korean blinds. Tapos hindi ko nabanggit, merong isang uh, uh, shelves dito. Bali, nakaano na lang po siya, naka-bracket. Ano pa meron dito? Yung solar, ikakabit. Ayun, ayun yung solar. Ito na lang, no? Ay, yung address din pala. <laughs> Ayan, nakakabit na rin ni Master Jojo. Ito na lang, yung mailbox dito. Yung mailbox na lang ikakabit nila rito. Mailbox, tapos yung sa solar, okay na. O yun, oh, may ilaw ah. Oh, may ilaw na. Okay, bali, last touch tayo dong pag ano po ron, pagpipintura sa taas. Yung sa roof guard, tapos uh, okay na. Ay, hintayin na lang natin yung Korean blinds. Then uh, may mga onting installation na lang, nabibilang na lang yung uh, curtain rod, tapos ito, lock set at saka yung sa faucet doon. Yun na lang, halos sa uh, kompleto na. Kaya lagyan na lang namin ng ano to. Bali, isa side duties na lang po namin to bago natin i-turn over. Halos okay na. Okay, ito yung update. Ayan na. Double coating na. Ayun na rin po doon sa dulo. Ina-inspect na lang lahat para pag turn over natin, halos okay na. Ayun yung ibang tropa, nandun sila sa taas.
Yan, tatapusin na lang po muna namin dito. Then, uh, diretso na po kami sa may Carissa, sa may clinic. Let's go. Tara. Nandito na ulit tayo sa Carissa seven, sa ginagawa naming clinic dito ni Doc. Ayan, uh, kakain muna yung tropa. <laughs> Ayan na. Ayan yung niluto po natin kaninang umaga. Ano, okay ba yung lasa? Ayos? <laughs> Panalo. Ayun ah. Bali dito, electrical. Ang gusto nila rito sa may front desk, gusto nila rito maliwanag. Kaya anim na pin light yung ilalagay namin dito. Bali, nag-start po kami rito noong Friday. Nag-overtime kami rito. Ngayon, overtime uli. Ayan oh. Pinalitan na nga po pala namin ng bakal po ito. Dati po siyang kahoy. Ayan. Yung steps niya, two by six, two by four yung pinaka-bracing niya. Tapos two by two yung handrail. Tapos ito, tinibag na po namin yung dating lababo rito. Ayan, itutuloy lang po nila electrical dito. Mag, uh, kung maaari, magkikisame. Tapos ito yung pag-welding ng ating hagdanan. Ayan, nagme-merienda lang po sila. Pero ano na yan, merienda hapunan na. Tapos uh, ilan pa sa mga gagawin namin dito, yung bubong. Uh, ire-repair and maintenance din namin yan. Kung ano yung kaya naming uh, tanggalin yung tulo dyan tsaka dun sa bintana. So hanggang dito na lang po muna yung uh, vlog natin. Yan, overtime po uli kami rito. Yan, ihahatid ko lang yung owner sa bahay. Babalik ako rito kasi may mga nakalimutan ako dun sa bahay na kunin. May mga junction box, uh, anchor box, at saka yung mga outlet and switches. Yan, kita-kita na lang po uli sa susunod na video. Tara!